Magandang araw, mga kaibigan. Ito si Attorney Rowena Guanzon, bagong post lang niya. Oh. Sabi niya, siyempre magdi-deny talaga si Martin Romualdez. Yung pasabog kanina na tumatanggap siya ng kahon-kahon na pera. Tambe, tawagin pa lang ang pangalan mo, pinangingilagan na ng karamihan. Kaya nga nauso ang you know who? He who must know not be named na ginagamit lang kay Voldemort. Takot pangalanan ang Romualdez eh. Yun pa kaya magtitistigo sa iyo na pinakamayaman at makapangyarihan na tao sa Pilipinas na kung umasta ay mas powerful pa sa presidente? <laughs> Meaning yung sundalo, si Master Sergeant Guteza. Kaya believe ako kay Sir. Kay Master Sergeant Guteza, sabi niya, kaya believe ako kay Sir na tumayo talaga sa Senado dahil maski senador, ala iwas at iwas sa iyo. Senador, takot daw kay Romualdez. Kaya lang itong sir na ito, si Master Sergeant Guteza, baliwala yan. Sinumpang tungkulin para sa bayan at sa kapakanan ng next generation, nagsalita siya. So ito na, panawagan ni Attorney Rowena Guanzon. Pakiprotektahan po sana ang pamilya niya dahil hindi lahat nabibili ng pera. Pero kung minsan kapag damay ng pamilya ay ibang usapan na. Yes, pamilya. Nasaan ang pamilya niya ngayon? Kaya kung itong sundalo lang, ay kayang-kaya niya. <laughs> Walang no problem. Ito mayroong Facebook reel na panood ko. Si Senator Bato, tinatanong niya, may baril ka ba? Panoorin natin ha. Ito na. Si Senator Bato, may baril ka ba? Sabi niya sa kay Sir Master Sergeant Guteza.
Yes, Your Honor, may service firearms po ako.
Meron ka.
Yes, Your Honor.
May permit to carry yan.
Yes, Your Honor.
Ah, very good. So you can defend yourself pag mayroong interesado sa buhay mo.
Yes, Your Honor, at hindi ko na kailangan yung witness protection, Your Honor. Kaya ko sarili.
Yan.
Oh, yan ang Marines.
<laughs>
Yan ang Marines.
Paano yung meron kami ritong motion sana na koberan ka ng protective custody ng Senate. Baka makatulong sa'yo. Okay lang ba o ayaw mo rin yun?
Ayaw ko rin, Your Honor, at ayaw ko nang maka-istorbo pa ng ibang tao, Your Honor.
Huwa! Marines!
Wa!
Talagang, talagang kaya mong proteksyonan ang sarili mo.
Marines!
Yes, Your Honor. May mga tropa naman ako na kayang dumipensa sa akin, Your Honor.
Alam mo, Mr. Chair, yung branch of service ko talaga noon, hindi pa ako nakabunot ng Philippine Constabulary. Philippine Marines ako. Ganyan po katapang yung mga Marines. Kaya,
Gusto mo pala pumunta ng Marines?
eh kaso na pagbunot ko, Philippine Constabulary na Bunot ko, kaya PC ako. Naging PNP.
Bakit ba't di mo sinoli, tapos bumunot ka uli?
Sabi nila, yan ang kapalaran mo, huwag mong baguhin.
Ano ba yung sinasabi ng abogado mo?
May baril ka ba?
So, ito ayaw niya ng... Kasi nung yung sinumpaang salaysay niya, sinabi niya na kaya humihiling ako ng protection sa Witness Protection Program. Sinabi niya yan eh. Kasi binangga niya ang pinaka-powerful na tao sa Pilipinas, sabi ni <laughs> Attorney Guanzon, siya ang nagsabi nun. Binangga niya. Nilahad niya. So nanganganib ang buhay nitong Marines plus pamilya. So ang Marines, grabing tapang ha. Wag na. Wag niyo na akong isama sa <laughs> Witness Protection Program. Kaya kong depensa ng sarili ko. Plus, may tropa ako. Siyempre, maraming kabats yan. Nagtutulungan yan eh. Problema ngayon yung pamilya. Nasaan ang pamilya? Kasi agree ako doon sa sinabi ni Attorney Guanzon. Hindi mababayaran ng prinsipyo mo. Kailan kung involved ng pamilya mo, talagang magbabago. Ito, nabasa ko lang ito na article, ano? Konting kwento lang. Pagdating sa epekto ng pamilya. Nung Vietnam War, nung natalo na yung South Vietnamese forces, nandyan na yung North Vietnamese, yung communist nag-take over na. Merong isang Lieutenant Colonel ata o Colonel. Hindi siya nagpasakop sa communist Vietnam. Namundok siya. At nag-lead ng kanyang tauhan at lumaban ulit sa communist government. Ang ginawa ng communist government na nag-take over sa South Vietnam, kinuha ang pamilya niya. Dinala doon sa bundok na kung saan nandun yung colonel. Oh. Kinausap through megaphone. Oh, mamili ka. Iligtas mo ang pamilya mo, bababa ka. Kailan kung makikipaglaban ka pa rin, todas ang pamilya mo. Ang nangyari po, kahit anong tapang ng colonel na yon, bumaba, sumurrender, dahil hindi niya maatim sa kanyang konsensya na dahil sa kanyang pinaglalaban na ano, Mamamatay yung buong pamilya niya. Ganon po ang epekto niyan. Kaya agree ako dito kay Attorney Rowena Guanzon na dapat protektahan ang pamilya. I don't know kung saan yung pamilya niya. Basta na natatakot ako. Natatakot ako para sa pamilya ng sundalong ito. Okay, so magbasa tayo sa mga comments. Tres Vasquez, Matibay Marines, Lens Canyo, ingat sa mga traidoran, bigla, basta double ingat sir, iba talaga ang Marines, may pagkakaisa at prinsipyo. Napatunayan ko po ang tapang ng Marines noong all-out war noong year 2000, panahon ni President Erap, yung Marine Battalion ni Colonel Ariel Querubin, nilusob nila yung kampo ng MILF. Talagang walang cover-cover. Ilang oras yun na ano, halos isang araw na labanan. Grabe ang tapang ng mga Marines. Ang Army, pag lumusob sa kalaban, gumagapang. Ang Marines, hindi gumagapang yan. Luhod lang. Luhod. Advance, advance. May tagasunod sila nga bastonero. Merong pamalo. Ang hindi mag-advance, bunalan ng bastonero. Advance sila yan. Ganyan po ang katapang ng Marines. Kaya saludo tayo kay Master Sergeant Orly Guteza. Sana ang Diyos ang magprotektor sa kanya at ang kanyang pamilya. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Sa area sa kapihan ni Maisi. So mag-abono siya. Kumuna ni ang itsura sa kape ni Maisi nga duha na ka bulan. Mga tambok kaayo. Tulo na siya kabangag kay duha naman ka bulan. Human sa pag abono pagatabunan para padayon ang pagsuyop sa kape sa abono. So lima na ang iyang sanga. Nga duha pa siya ka bulan oh. Gawas nga hinlo, maayo pod ang tubo, tambok. So kaming nananom og kape, 29 mi ka pamilya. So ang natanom na nga kape, 14,550. So salamat gid kaayo.
Ug mao pod ni ang tanom ni Maisy nga bag-o nga wala pa nagbulan. So maayo gyapon ang tubo. Ug karon human sa pag-abono, naga-spray na pod Silicron og Romix.
Salamat sa nagsuporta og kape ug sa nagtanaw sa video. Mapuhon og makarbis mi sa among kape, makawas na mi sa kalisod ug makapaeskwela pud mi sa among anak. Salamat sa Ginoo.
Oo. Salamat kaayo.
Salamat kaayo.